Hello po, magandang araw po sa inyo. Andito po ako sa Kalamark kasi lilipat na sila sa bago nilang ginawang bahay. So sabi ko, bago kayo lumipat, mag-vlog naman kami dyan para may souvenir kami mapapanood pagka wala na sila dito. So naisipan po namin na ano, na magbinatog kasi masarap dito kumain ng binatog, probinsyang-probinsya at may dahon ng saging sila dito. Nagdala na ako ng mais na lagkitan. Ito po, one kilo ito. Binabad ko na ng overnight na magana siya ng konti. Ngayon, ilalaga po natin siya na isang beses muna dito. Mga fifteen minutes po dito sa seventy-five grams na apog. Ayan, isang kilo po ito. Ayan, lagay natin. After po ng fifteen minutes na nalaga natin, huhugasan natin yan. Tapos, papalitan natin ng mara-, mga tatlong hugas. Tapos, ilalaga natin parang sinaing naman na kanin. Yun na po, final na po yung kakainin na natin. At magkukudkod na si Jerome ng, Gerald ng <laughs> nyog paterno dito. Ayan. Ilalagay po natin lahat yan. Ayan. Bawas singhot ko ah. Ayan. Imimix ko na po siya. Mamaya po yan pagka kumulo-kulo na, maninilaw-nilaw ng konti yung mga sungot-sungot na yan. Ayan, nanilaw na. Ayan. Ganyan po kami ng mga bata pa eh. Pag nag-uwi ng apog, ng nyog ang nanay ko at tatay ko sa bahay galing sa bundok. Sa dami po ng mga mais, may nilalaga kami, iniihaw, nagbibinatog kami. Yan, ganyan lalaga sa apog. So, ito po, isasalang na namin. Babalikan natin ang after fifteen minutes para hugasan na. <laughs> So, so ito po, in-invite niya ako. Marami daw silang saging. Kukuha nga po ako ng variety nito. Ililipat namin doon sa Don Joaquin sa lilipatan nilang bahay. Eh, papatayo ako na rin yung lote ko doon para mag-enjoy naman kami sa pag-harvest nito. <laughs> Itatanim namin doon. Ayan, masarap po itong variety nito. Marami nagkagusto sa lasa. Ayun yung puno. Mag manghihingi kami ng ano, sa puno ng ano. <laughs> Suhi yung anak niya. Yun. Kuha na mo na ikot. Tapos yung, hindi mo ako nakuha na doon sa talong eh. Ayan. Mm, para pakikita natin. Meron tayong souvenir dito. Kukuha nga rin ako ng pampakbit noon ha. Ay, mandar ba? <laughs> Kasi, di ba may hinam ako, yung ham na pork, ang sarap-sarap. Nilagay ko sa munggo kahapon. Grabe sarap. Naalala ko si Inang, lola mo. Yung mga ganyan, pinapakbit niya, isinasog sa pakbit. Eh, nakita ko yung talong mo, kagandahan lang. Kukuha ako. Ayan ako. Kasi, <clears throat> Ito po yung ipapakbit natin. Mangunguha na ako. Ito yung kagandahan kasarapan. Di ba kahapon nagmunggo ako, nakablog na yun eh. Yung mga ginawa kong pork belly ham. So, ampalaya na lang hahanapin ko. O, ito. Mga tanim po nila ito eh. Mag-harvest na ako kasi paalis na sila. Oh. Oh, masarap ito. Yung mga ganyang kaliliit, manamis-namis pa nga. Ayan, oh. Mm-hmm. So, ayun pa nga eh. Hinarvest din namin nung nakaraan yan eh. Ito. Sayang, magtanim din kayo doon sa Don Joaquin. Doon sa gilid ng yung kalsada ro sa ano. Yung, oh, yung likod. Yung may mga kawayan doon. E, pampatay ako ng damo. Pagka gusto patay ng damo ni ano. Ayan. Iahagis lang na gano'n, mamamatay ang mga damo. Hindi rin siya magtatatabas na gano'n. Kasi maganda lupa doon, nakita ko eh. Ayan, ako, kasarap yan. Gugulang lang yan. Napakasarap nito sa pakbit. Hindi ko na siya, ano, bibiyakin. Tanggalan ko lang sungot na gano'n. Tapos bibili ko ng ampalayang yung maliliit na bilog. Pagka nga gulay, ulam namin ni Gary, tuwan-tuwa yun eh. Sabi niya, gusto ko nga gulay, tita, healthy. Yung bingkong na to, oh, nalanat na. Kunin na natin. Yan. Uy. <laughs> Hindi ako nakapagdala ng supot, pero okay lang. Sa ilalim, ayan, kay Belly. Oh. Nasusundot sa ilalim. Hmm. Sarap na kain natin kanina, hindi ako tunawan. Buti nakatulog pa rin ako kasi wala akong ano eh, tulog na bawasan. So, ito po ang ating ipapak. <laughs> Natawa si... Eh, kasi pag inano ko yan, ang daming, pag nag-post na ako, ang daming nanghihingi, eh, kapitbahay. So, ito po, chinek namin. Ayan. Sabi ko sa inyo, maninilaw yan. Pero matatanggal po yan mamaya paghugas. Yan po yung effect ng paglalaga sa apog. Ganyan po ang pagbibinatog. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam. Anyway, may na-vlog na tayong ganito eh, di ba? Baka hindi nila nakikita, natabunan. Ayan po siya. Balikan uli natin mamaya mga ten minutes uli. Kasi medyo matagal maluto, matigal, matag, matigas yung ano, mais. Parang umulan ano. <clears throat> Ito, ito yung nakita ko dati. Ito, bilis lumaki, oh, nandoon yan. Oo, doon lang eh. Eh, malaki na. Doon na lang nyo sa inyo. Sagi.
Biling, wala akong dalang pagkain.
Yan, oh.
Naalam din.
Oh, ito na.
Sige. Nilalapitan ako eh. Wala na yung pagkain mo.
<laughs> Bele, may magpapakamot. Papakamot daw siya, oh. Oh.
Dumi mo, kakahiya.
Oh, papakamot na kalandi. <laughs>
Uwi dyan.
So, matigas. Si ano, ay may bunga ni rambutan, oh.
Oo nga.
May bunga na.
Panahon ng rambutan.
Oo. Naku, Bele, dadalhin natin yan sa Don Joaquin. Huwag mo ngangat-ngatin. Ha? Huwag mo ngangat-ngatin. Nawala na yung kanyang mga buhok. Ginupit nyo?
Hindi.
Nakalbo?
Uh-uh. Pero tumutubo na rin.
O, tumutubo uli, oh. Hindi na siya mukhang baboy ramo. <laughs> Laki ng puwet. Bigay mo sa akin ibang puwet mo. Oh, ito. So, ito po yung dadalhin namin sa Don Joaquin. Ito sana, nung last na dumalaw ako rito, ganito lang siya. Maliit pa dito. Ito na siya kalaki. Eh, sila na lang magdala. Ito, dadalhin ko muna sa Cainta. Kasi baka mapatay. Eh, tsaka yun, dadalhin ko yun. Yun. So, yun, tayo, hindi ko po kaya hukayin. Pakita ko lang sa inyo. Masarap po itong variety to. Yan. Iyon, ito. Yan. Maraming klase po ang variety ng ano eh, ng saging. Ah. Kaya pala eh. Ah. Kaya pala. Maganda yung lupa, maluwag. Buhaghag, oh. Saging eh. Yung saging ko sa Cainta. Galing, ewan ko saan. Binigay ng aking karpintero. Saba. Ayan. Beli, halika, magaling ka maghukay eh. Yung nguso mo eh. Diba, Beli? Ayan. Mga five minutes pa.
Pumuputi na oh. Mga five minutes pa to. Tingnan niyo, pumuputi na. Nilalabas na yung kulay ng balat. At saka yung matigas na sungot na yun, malalaglag kusa. Ayan. Ayan. Konti pa. <laughs> Pagka ang buko ganun yung may bulaklak na sa ibabaw. Tapos nagtuloy yung bunga. Pagkasantol na yung bunga, may laman na. Pagka yung bulaklak pa lang, kung gusto mo yung malauhug at sabaw, yun. O, tingnan mo to. <laughs> Laking bundok to eh. Hasa sa aral ng mga magulang, ng mga lolo mo. Ayan. Sabi nila wala pa raw ano, bunga, maliit pa. <laughs> Ano? Pag-check ko, oh, gulang na kaya. Oh, oh. Buti nakita ko, sabi ko eh, magulang na to. Hmm? At tamis sa sabaw, bagong pitas. Hmm. Buti na lang na-check ko. Bago kayo umalis, naka-harvest kayo. Mm. Ang sarap, parang ano, Sprite o seven Up. Mm. Lalo na kung malamig yan, ang sarap ng pagkatamis niya.
Mm, ang sarap.
No?
Maliit lang pero ang sarap.
Kasi bagong pitas eh. Kaya ito, higupin na yung sabaw. Yan yung gamot sa mga U T I. Kahit walang U T I, aalagaan yung mga bato natin. Vitamin sa bato natin ito yung sabaw nito. Mm, higupin mo na, ilulok mo na yung iba. Aba, nung bata ako eh, kami ni Rebecca, kanya-kanya kami kuha ng buko. Ito, mura-mura pa yung balat niya. Oh. Eh, yung bunot niya eh. Ako, marami kong itak. Iba-ibang size. Oo. <laughs> Katipid. <laughs> Tikman mo nga. Mauna ka na.
Mas matamis yung kanina.
Eh, kasi ano na yun eh. Pagulang na eh. Mm-mm.
Sarap nun.
Oo, kasi ito, kumukuha pa lang siya dito ng ano eh. Itatamis. Ubusin mo na.
Oh, ito po, pwede na po ito. Hugasan na natin to. Ayan. Dito tayo. May malaki kang display na. Ayan. Ayan pa. Ay! Matrabaho, pero masarap. Gusto mo kumain ng masarap. Bibihira na kasi nagtitinda nito eh. Dati may nagtitinda sa amin. Sa Karangalan. Ting alas dos ng hapon. Kaya minsan, maraming dumadaan, pareho ng tunog yung putput niya. Hindi naman pala siya, kundi ano, kutsinta daw. Ito nako, hindi lang isang pung hugas to eh. Nakaisang daang hugas na. Malinaw na po, oh. Ayan na. Mm. Tinikman ko na, lasang binato. Pero matigas pa siya, palalambutin natin. Mamamaga pa yan. Ang sarap. Ganito lang muna po tubig. Pwede naman magdagdag. Para tayo nagsasaing na ngayon ng bigas. Ayan na siya. Oh. Oh, di ba malinaw na? Tapong pa, naalala ko. Kasi bata pa ako. Oh. Di ba?
Maliliit na.
Ah, maliliit.
Gaspang na.
Oo, maganda magaspang. Kaya, ayun. Pag sa binatog, masarap magaspang. Kaya,
Manipis kaso.
okay lang, ayaw mo na. Puti na, di ba?
Alim ng mga ano.
Ito, nilagyan ko na ng niyog. At saka asin. Hindi na napakita eh. Excited na. No? Sarap. Mm.
Ayun ang binabaon di pagkanuan.
Yummy. Mm. Ang sarap. Sasabihan na naman ako yung ano, lasinggera prinsesa ng kusina. <laughs>